Hello guys, ito na yung mga baby ko. Matutulog na kami. Ayun sila. Yung iba kasi hindi pa tapos kumain. Ayun o. Ayun sila. Ayun yung inuman nila, dalawang tabo. Diba? Yung iba busog na yan. Ayan yung iba naglalaro. Yung mga kuting naglalaro. Tapos may bagong panganak doon, oh. Yun. So yun guys, sana suportahan nyo lagi ang aking video nang matulungan natin ang, ang aking mga adapt na pusa na makabili ng pagkain. Sana po suportahan nyo. Ito hindi ko to adapt. Baby ko talaga to. Yung mga adapt ko, ayan o, yung orange. Ayun o, yung white. Adopted yan. Ayan o, yung gray na na umiilaw yung mata. Adopted. Meron pa eh. May mga adopted pa ako. Ayan o, sa taas. Sana po suportahan nyo lagi ang aking videos. Pa-share na rin po.